Hulaan niyo po, posible daw kasi na merong nagka-cuddle, merong tumutulong dito kay Harry Roque para magtago. <laughs> Sino kaya yon? Agad-agad niyang itatanggi. Dati daw kasing PNP chief yung tumutulong. O ayon, <laughs> 'di ba yung ginawa ni Bato naman? Sa kuno ay isang PNP chief or former PNP chief na tumatanggap kay Alice Guo. So yung sistema ng mga taong yan, talagang itatanggi nila na sila ay tumutulong kay Harry Roque halimbawa, at marami pang iba. Anyway, pero kung iisipin natin, talaga bang may tumutulong dito sa isang ito or may kakayahan siya mismo sa sarili niya na magtago at mag-evade sa batas? Sa tingin ko may tumutulong talaga. Sa tingin ko lang. If ever naman na merong mag-cuddle sa kanya, ay meron namang kaukulan kung mapatunayan natin ay yung obstruction of justice, sakaling meron nga daw na tumutulong. So sana gano'n ha, dahil yung kaso naman ni Quiboloy, alam natin na napakaraming tumulong dyan, napakaraming dumipensa. Sana nga rin yung mga dumipensa, sana nga rin yung mga nagtanggol kay Quiboloy bilang isang most wanted, di ba? Kakaiba. Sana rin ay idamay doon sa kaso na obstruction of justice. Dahil sa tingin ko yung mga taong yon ay naging instrumento rin talaga para nga magtago ang isang Quiboloy. Ayan. Pinagtataguan ni Harry Roque ay tukoy na daw. So madalas na may ganito, sana nga matuntun na si Harry Roque. Dahil katulad ng sinabi ko, maagang pamasko ang pagkakaaresto kay Quiboloy. Dagdagan po natin ng pamasko ang mga kababayan natin sa pagkadakip naman kay Harry Roque at sa posibleng pagkadakip at pagkaaresto rin naman kay Digong. You see, ganyan po ang nangyayari. Talagang bumabalik sa mga taong katulad nila ang mga ginawa nilang kahayupan. Totoo ang karma. Totoo rin yung kung ano nga daw yung ginawa mo masama sa kapwa mo ay talagang babalik at babalik sa iyo ng doble, triple pa minsan or mahigit pa. Ang lead na yan, na yon doon lang nag-uumpisa and then i-validate. And then kapag positive na mas mai-reveal natin, yon. Kahit papano, may pinag-umpisahan na tayo. Meron na daw lead, meron na daw na hint kung saan nga nagtatago itong si Harry Roque dahil meron atang binuo na tracker team ang PNP para lang arestuhin si Harry Roque. Hindi naman daw siya pugante. Kahit papano, may pinag-uumpisahan na tayo. Kapag mapag-umpisahan na kami sa paghahanap sa kanya since wala tayo o wala nga siya doon sa kanyang residence, wala siya kahit saan. Sa mga residences niya, sa mga offices niya, kung marami man yan, anyway, dalawa o tatlo atang offices na itong damuhong ito. So, hindi siya matagpuan. At aminado na rin naman itong si Harry Roque na hindi na niya daw isusuko ang sarili niya. So, sino ngayon ang binigyan mo ng problema, Harry Roque? Sarili mo mismo. Good luck.